The Daily Brad Devotions. Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.
Nasa tema po tayo ng karunungan or wisdom po sa Ingles. Um, in, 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 binibigyan po natin ng pagkakaiba yung knowledge versus wisdom, yung kaalaman versus karunungan. May pagkakaiba nga po yan, di ba? Example po, uh, let's say, politician ka, tatakbo kang politiko. Sample lang naman to, no? Madalas naman, apelyido <laughs> puhunan yan, di ba? Kasi pag election, makikita mo yung mga tarpaulin, parang magkaka-apelyido pero magkakaiba ng posisyon. So, may karunungan maybe tayo sa pagpapatakbo, public administration na tinatawag, kukuha ng uh, few months course sa U P and all. So magkakaroon ka ng kaalaman, pero it doesn't mean may karunungan ka. Correct? Tama po ba? So makaka-acquire tayo ng kaalaman sa pagpapatakbo ng gobyerno, but it doesn't mean meron tayong karunungan para patakbuhin yung gobyerno. Magkaiba po yun, okay? So let's say papamanahan ka ng negosyo. Yung tatay mo, pag-aaralin ka sa mga magagandang eskwelahan sa Amerika, dito sa Pilipinas, business administration. So maaaring maka-acquire ka ng kaalaman magpatakbo ng negosyo, pero iba po yung karunungan. Tama? So kung alam mo patakbuhin yan, dahil through the years, eh, may, again, not to pinpoint anyone, pero it doesn't mean meron kang wisdom. Maaaring alam mo paano mapababa yung tax, alam mo paano makalusot sa ibang tax, alam mo paano mapaliit yung sweldo ng tao, kumuha ka lang ng contractual habang buhay, pero it doesn't mean may wisdom ka para patakbuhin yan. So, nagigets po ba natin yung kaalaman makukuha mo sa diploma, yung karunungan, saan mo ba makukuha? Yun ang pinag-aaralan natin ngayon. Sabi sa mga Kawikaan one seven, ang takot sa Diyos, sa Panginoon, ang pasimula ng kaalaman. Ang karunungan at turo ay hinahamak ng hangal. So sabi po rito, pag tayo po'y nagsasa- nagbabasa ng salita ng Diyos, katulad ni Tatay Jun, at nagkaroon ka ng fear of the Lord, okay, may knowledge ka na, then wisdom will come in. Yung karunungan po papasok na pag in-apply mo yung takot mo. Ano ibig sabihin ng takot sa Diyos? Very briefly lang, indulge me, Brad Ted. Hindi ibig sabihin nito matatakot ka in a negative sense, ha? Tumutukoy po ito sa malalim na respeto sa Diyos, paggalang, okay? Uh, iginagalang mo yung kanyang otoridad, kapangyarihan at kabanalan. So ang takot po sa Diyos, hindi lang yan emosyon. Isa po siyang posisyon ng puso na kumikilala sa Diyos bilang tanging pinagmumulan ng authority. So kung politician ka, negosyante ka, yung fear of the Lord will give you wisdom, hindi lang knowledge. Sabi po ito, simula ng kaalaman, ito po ang pinuno at pangunahing bahagi.
Sa madaling salita po, yung fear of the Lord, hindi lang siya unang hakbang. Ito po ay pundasyon kung paano mo patakbuhin ang marriage mo, negosyo, bayan. Kailangan mo yan. Yung takot sa Diyos, yan po ang magiging pundasyon mo. At kinontrast po ng, ni, ni King Solomon, yung mga fool, yung mga hangal. Hinahamak daw yung katuruan ng Diyos. Hinahamak yung fear of the Lord. Iniisip nila, <laughs> in position kami habang buhay. Basta may aplidong ganito, habang buhay na kami dito sa kung ano mang L G yung pinangungunahan mo. So, again, mag-ingat po tayo dahil yung mga hangal, mga fool, tinatalikuran daw po yung katuruan ng Diyos, mga mangmang. Meron pong ultimate judge, magja-judge sa atin sa huli kung tayo ba'y may wisdom nung pinatakbo natin yung negosyo, yung pamilyang inatas sa'yo, o yung L G U na pinapangalagaan mo. Ang hope ko po, ang prayer ko po, hindi lang tayo maging maalam, kundi tayo magkaroon ng wisdom, ng karunungan para patakbuhin yung iniatang sa atin. Mga Kawikaan one seven, ang takot sa Panginoon, ang pasimula ng kaalaman, ang karunungan na turo ay hinahamak ng mga hangal. Panginoon, maraming salamat dahil binibigyan mo kami, Lord, ng wisdom sa mga katuruan mo sa Biblia. Kasi hindi ngunit graduate kami with diploma, eh matalino na kami at marunong na kami. Lord, ang daming mga graduate, mga loko-loko rin. Ang daming may mga degree kung saan saan pang mamahaling eskwela sa Amerika, pero hindi rin kayang patakbuhin ang sarili nilang pamilya, sarili nilang negosyo. So, ingatan niyo po kami na mag-trust lamang sa iyo, yung fear of the Lord, magkaroon kami ng respeto sa inyong otoridad at kapangyarihan upang mapatakbo namin ang anumang posisyon na binigay mo sa amin. Salamat, Panginoon, sa karunungan na inaatas mo sa amin. In Jesus' name. Amen. Amen.
Amen.
The Daily Brad Devotions. Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.